low budget. So yun na nga challenge accepted. Pupunta kami ngayon ng Prito Diaz para sa pangilang ilang vlog na to. First vlog na tinanggap namin yung challenge na ito yung mahirap kumpara dun sa mga nauna. So yun na nga syempre kasama ko. Sa ka. so, banyo kami maya maya lang nandun na kami. Syempre biyahe kami kasama namin to y -T -X. si YT. YTX. Si Suabe. So yun na. Abahan nyo kami mamaya. Hey, dito na kami ngayon sa Prito Diaz yan sa Sabang gahanap kasi kami mabibihisan walang pwede so yun yung problema namin ngayon hindi kasi kami nagbihis muna kasi baka malata na hindi naman talaga to pulubi <coughs> so yun, may nakita kami doon bisan doon na lang siguro so abangan nyo kayo mamaya So yun na nga, i-dreadlocks natin yung buhok nito para hindi na siya ano, ano, ano. <laughs> Kitang kita kayo ng mga tao pero islam. Kinakabahan niya kami, baka mapagkama lang kami mga hinti. <laughs> pero wala tayong magagawa kasi syempre challenge tayo kailangan gawin eh. nakaroon sa eh? inyo. Walang kalam alam yung mga tao na vlogger kami. So, hindi kami mga... Hindi kami pag... ng mga tao. Kasi kami siya nagpakilala eh. Yun, yun na nga. Pogi. Banyo kayo mamaya. Para swabe. Eh. Sabon mo naman nagsisimula na kami yun just kami ng mga sabahan nyo na lang kami mamaya so ngayon pupunta kami doon sa mas mataong lugar para effective yung vlog namin so yun na nakabihis na kami uh, papunta na kami doon pisis na kami papunta na kami ngayon sa city tapos abangan nyo kayo mamaya mamaya lang sa susunod na vlog namin uh, abangan nyo na lang just comment down at gagawin namin kung hindi namin kayo mahal hindi namin to gagawin lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah. I've been working nightly. If you think you'll win, huh? Not fucking likely. I be taking shots, yeah. Cold blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running shit right, see. And I ain't playing games. I create my own lane, making pleasure out of pain, uh. Turning losses into gains. I'm the boss. I'm making change. I've been rocking this exchange, uh Popping off and risking things. Gonna make a fucking name. I just wanna be famous. But I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain. I just wanna be greatness. I just wanna. Be I'm going off every chance I get. I don't really take a loss, well, I'll admit. That's why I'll make it to the top, yeah, I commit. And no, I'm never getting lost, I get after it. Investing in my own stock, cause it's faster than any crypto hits go, let me spend. Everything that you see is something I invent. And it's only a percent. I'm gonna take shots if I miss, i forget it. I'll take a fat loss just to learn all that's in it. I'm taking snapshots, learning how to fall and get it. I'm getting.

pakai kek ini mana mana dari Cina aku itu mga ka -low budget dahil wala kaming budget yun na uh, na nabusa kaming gasolina eh. tapos eto <laughs> layo kasi ang pinunta namin kaya dahil wala ang budget lalakad na lang kami ngayon so yun na salamat sa pano no that uh, samahan ulit kami sa susunod pa naming vlog so yun lang po maraming maraming salamat